Ingat ka, boss! No.
Mas maganda nga yan kung malaglag para viral.
Viral agad!
Uh, ito na mga guys. <laughs> Muntik na lang kami malaglag. Tawag sa amin pangati. Ito, dalawa. Oh, dalawa. Delikado. Once na, once na mayroong tayong ganito, one hundred percent ulit.
Oh. Hindi ninety-nine.
Hindi na, hindi na.
Oh, ninety-nine point nine.
Ay, hindi na. Uh, one hundred pesos Paris.
Parang busy-busy ka ngayon ah.
Oo. Gumagawa tayo ng pang ano ng lovebird, boss.
Pang.
Panghuli ng lovebird.
Hala. Kaya mo manghuli ng lovebirds?
Oo, tulad yan oh. Oo. Basta may meron tayong ganyan.
Nako. Ang ganda nga no. Saan mo galing yan?
Uh, dito lang sa ano, dito lang sa atin sa Aklan.
Ah, so ibig sabihin, gamit yung lovebirds na yan, kaya mo pang maghuli ng mas marami pang lovebirds?
Oo. Kahit limang pirasong ano, kundi mga dalawa, tatlo, apat, lima, ganun.
Ah,
Basta may meron tayong ganito, pangati tawag sa atin, iwan ko nga lang ko.
pangati.
O, pangati tawag sa atin sa Aklan.
Naku, ibig sabihin palang pangati pala yan.
Oo.
Naku.
Eh, yan kasi, uh, babae yan. Once na tumunog to, at saka mayroong gumagala na lover dito sa atin, tumunog to, biglang tutunog yung ano, yung lovebird na ano.
Oh.
Eh, ito, to, gumagawa ko ng ano, pang trap.
So ibig sabihin, yan yung gamit na pang-trap.
Oo, para mahuli siya ng ano, ng hindi niya alam na ano, na madikit, uh, dumikit siya dito.
Ah, ibig sabihin, pag dumapo dyan yung lovebirds, mahuhuli siya.
Oo.
Ganun kalupit yung ginagawa mong trap na yan.
Oo.
So ibig sabihin, gawa ba yan sa ano?
Gawa to sa ano, sa dagta ng ano, ng puno.
Ah, para at least malaman ng mga viewers natin na ganyan pala yung mga sikreto.
Dagta ng puno to. Oo, pa, para mahuli natin yung lovebird. Yung ano.
Naku, iba talaga boss yung mga galaw mo. Hindi na ngayon ulit yung mga bayawak o ahas.
Oo.
Hunter ka pala sa lahat, no? So ibig sabihin pala, all around ka pala, no? Kasi nga, ibon, kaya mo rin manghuli.
Pwede din. Hmm.
Ano naman bibilin to? Mga ganyan na lovebirds.
two fifty lang yan, two fifty kung ibinta.
Ah, so ibig sabihin, ganyan pala yung mga sikreto.
two fifty pesos lang yan. Hmm.
Guys, baka hindi nyo pa alam. So, ganyan pala yung ginagamit.
Hmm. Tawag natin dito, pulot.
Pulot.
Oo.
Yan yung pag dumikit dyan yung lovebirds.
Hindi hindi na siya makawala, one hundred percent.
Ah, ganun pala.
Oo, one hundred percent siya.
So, ibig sabihin, kailangan dapat babae yung gagamitin mong pangati.
Oo, babae. Once na, oh, once na tumunog yung babae na to, na mayroong gumagala na lovebirds, babalik yan. Parang nag-aabante ba siya?
Ah. Oh, ganun pala yung sikreto.
Babalik, babalik, oo. Tapos,
So, saan mo ilalagay yan, boss?
sa puno ng nyog.
Sige nga, pwede nga kita samahan.
Tara, tara, tara.
Naku. So, ibig sabihin, sa taas pa ng nyog.
Aakyatin na natin. Oo, sa taas ng nyog to. Para ano, ma, ma, ma Marami kasi dito yung ano, yung lovers dito sa atin.
Nako.
Eh, ako lang dito sa atin na nagka, nagaganito, tapos alalay ko, magaling din, magaling din.
Oh, si Paring Ubig.
Oo, magaling din 'yon.
Naku, saan ba siya ngayon?
Nandito, yan oh, nakikinig. Nag, nag, ano ng ano.
Boss. Nako, nandito pala yung mga professional din.
Magaling yan.
Nako.
Magaling yan. At saka ngayon, aakyat tayo ng nyog para pakita ko sa inyo kung paano mag Oh, manghuli talaga one hundred percent, walang natirang ano, one hundred percent talaga kagad.
Nako. Mga sikreto ko paano manghuli talaga. one hundred percent talaga.
Oo, one hundred percent.
Walang ninety-nine, parang safeguard lang.
Wala, hindi na, hindi na. So, hindi na.
Di na kailangan. Nako, iba talaga yung mga galaw ng mga pro professional, no?
Wala, tignan mo, tignan mo yung ano, dikit oh, dikit oh, dikit.
Oh.
Kaya binasa ko yung kamay ko para hindi dumikit sa kamay. Yung ano, dagta na to, oo.
Oh, ganun pala yung sikreto nun. Nako, sige nga, samahan niya kita, boss, kung saan mo ba nga ilalagay yan?
Yun yun. Tara, tara, tara. Malapit lang, malapit lang. Kasi marami, marami kasi ditong ano.
Nako. Lovebirds.
Oo.
Oh, ibig sabihin, marami palang lovebirds dito.
Oo, maraming lovers dito, boss.
Nako.
Akit na po ah.
Diyan, diyan mo ilalagay, boss.
Oo, dito lang.
Baka ma hulog ka.
Hindi, marunong ako mag-akyat ng oo, oh, puno na yun.
Marunong ka umakyat. Kung sa bagay, nahuli mo nga yung bayawak sa taas ng nyog na yun, no?
Oo.
Nako.
<laughs>
Basic na basic lang pala sa kanya yan. Baka mahulog ka, boss, ha? Mag-ingat ka, boss. Nako.
Mas maganda nga yan kung malaglag para viral.
Viral agad.
<laughs>
Nako, wag naman. Nako. Patay tayo dyan. <laughs> Viral agad. Nako, iba pala yung mga diskarte ng mga professional. Boss, okay ka lang dyan.
Oh, okay boss.
Nako, baka mahulog ka dyan. So yun, ganyan pala yung mga teknik ng ano, no? Ng mga huli ng ano, lovebirds daw. O di kaya kusina tinatawag dito sa amin. So dapat pala sa taas ng nyug. Nako!
Huli tayo ng ano, ng lovebird.
Wait lang, akyat ako dyan!
Ah, sige, sige, sige.
Tignan natin kung paano yung mga setup mo na pangmalakasan na yan.
At saka one hundred percent to guys, guys. Um, mahuli to. At saka ito yung ano namin. Ito yung panghuli namin. Ito yung tinatawag sa amin na pangate. At saka tumunog ito, uh, lalapit dito yung ano, yung kusi. Tawag sa amin, kusi saklan. Pero sa, sa ano, Tagalog, uh, lovebird. At saka ito, explain ko sa inyo guys. Yung ano, yung kusi, kapag tumunog, uh, biglang lalapit yan sa puno na may pangati tawag. At saka once na na tumunog yung kusi natin, Dito, dito sa siya matrap. At saka do, didikit siya dito. Dalawa kasi guys yung ano natin, yung tawag natin pugot. Pulot sa ano, sa Bisaya. Ito dalawa. Dalawa ito guys. At saka once na dumapo dito yung kusi o lovebird, walang kawala talaga guys sa ano, sa pang-trap natin na ano, na pulot. Yun. Saka ito guys, kaya linagyan natin nito ng pangati tawag sa amin, saklan. At saka biglang tumunog yung kusi kahit saan, parang tinatawag niya yung ano, yung kapwa lovebird niya. At saka ito guys, yung pang-trap namin, pangdikit lang siya. Once na dumapo siya dito, hindi siya na, hindi na siya makawala. Saka grabe yung dikit oh. Madikit talaga siya guys. Ito. Kahit, kahit sa dulo siya guys, mag ano, mag magdapo. Didikit, didikit siya talaga. At saka ito, dalawa. Didikit siya talaga guys. Dito. Kaya one hundred percent guys, mahuli na yan. At saka mamaya babalikan natin ng once na ano, na binalikan natin, may huli na yan. Totoo yan, one hundred percent. Wala nang matirang ano, matirang percent. Totoo yan. Nahuli na. Nahuli na yung lovebird natin. Ito na. one hundred percent. At saka dumikit siya lalo oh. Ito na mga guys. <laughs> Muntik na lang kami malaglag. At saka ano, at saka ito yung kulay niya oh. Ito oh. Yung huli niya. At saka ito mga guys yung ano, pangati niya. Ito na. Ito na yung siguradong ano, one hundred percent talaga, walang ano, walang percent na, mati, na natira. Yun yung ano, yun yung yung patunay ko sa inyo guys na may huli talaga siya. At saka ilang minuto, huli na kaagad. Guys, ito na, mas ang gandang kulay. At saka ito yung ano, ito yung uh, pangati namin. Tawag sa amin pangati. Ito, dalawa. Oh, dalawa.
Delikado.
Ibig sabihin, yan yung huli na.
Mm, ito yung huli. Ito yung pangati niya. Gagawin natin sa ano, sa huli. Ah, pangati din to para sa, sa ano, sa pag ano ng tawag dito. Mm, pa oo, dal- dalawa ding huli kasi dalawa na sila.
Para dalawa na magiging huli.
Ah, gagawin natin ngayon, ah, manghuli tayo ulit ng ano, ng lovebird. Kasi itong ano, itong huli na to, itong huli na, na to, ah, gawin nating pangati.
Naku. Pangati parang ganyan din.
Oo, parang ganyan din para dalawa. Dalawa yung huli natin para mabilis ang ano, huli.
Oh, ganun pala kabilis magparami ng ano.
Oo, oo, parami. Mm, parami ng huli.
Huli, no?
Oo. Yun.
Naku.
At saka mamaya, once na
Eh, paano kung madami na yung huli mo? Anong gagawin mo dyan?
eh, kung gusto nating ibenta, ibenta.
Ah.
Eh, two fifty yung isa nito. Kung ano, kung oo, mag-alaga, mag-alaga sila, eh, pwede sa atin mag-ano.
Oh, two fifty pala yung isa niyan. Eh, paano kung may magtatanong sa atin mga viewers natin, eh, paano kung okay lang fifty daw?
Oo.
Okay lang fifty?
Oo, fifty. Oo.
Naku.
fifty pesos, pwede na to.
Oh, pwede na, pwede na.
Oo, pwede na to, fifty pesos.
Naku, iba talaga ang mga mababait talaga yung mga...
Pagbigyan ko kayo, oo, para, para, oo, kung madami na, oo.
Hmm. Pero saka na lang pag madami na, no?
Saka na lang kung,
Uh, so, ibig sabihin, marami pala dito niyan sa atin.
oo, marami talaga.
Mga ganyan kusi na yan.
Mm. Ma- Merong ganito lang kulay, boss. Ganito ang kulay lang, karamihan dito.
Ah, parang
Kasi ito, may blue na to at saka pula, matanda na to.
ah,
Magulang, magulang kasi to. Ma, ah, matanda na, oh, matanda.
matanda na. Yan pala yung patunay na matanda ng klaseng yung lovebirds na yan.
Mm, matanda na to, oo. Oo. Yun yun.
Ah, ganun pala.
Tignan mo yung ano, atin. Matanda na yan din. Matanda.
Ah,
Kaya ito yung ano, ito yung pangati natin sa ano, sa mga puno, sa mga ganito, baguhan.
ah, so yan, gagamitin mo rin pangati yan.
Oo, sa susunod na ano, na hmm.
Naku, so ibig sabihin, aabangan pala nila yan. So, saan nyo ilalagay ulit yan? Saan nyo ulit?
Eh, pwede din sa ano, pwede din sa puno.
Ah, basta sa taas lang.
Oo. O sa taas. Once na once na mayroong tayong ganito at saka tumunog to, tumunog din to, ah, talagang mahuli talaga sila.
Naku. Oh. one hundred percent.
one hundred percent ulit.
Hindi ninety-nine.
Hindi na, hindi na.
Oh, ninety-nine point nine.
Hindi na.
Naku. one hundred percent talaga.
Hindi na. Kahit one hundred percent kaagad.
Ganun kalupit yung mga expert nga naman talaga, no?
Tignan mo nga yung ano. Tignan mo yung patunayan, patunay, oh, sa bayawak, oh.
Napatunayan na eh, no? Sa bayawak, sa ahas, halos lahat napatunayan na eh, no?
Hmm. Patunay na nga yun para maniwala kayo, guys.
Mm, naku.
Mm.
Sa gagamba rin, napatunayan din, no?
Mm. Mm.
Naku, iba talaga yung mga expert, no?
<laughs>
Pinakamatapang na gagamba sa buong mundo.
Oh.
Banana Back Ribs twenty twenty-four.
Mm. Mm.
Naku, di ba ba patunay yan, no?
Oh.
Naku, malupit, boss. Naku, ibig sabihin, aabangan pala nila yan.
Oo, abangan mo na lang nila once na
Pero pag in case may gustong bumili, fifty pesos.
fifty pesos, sige, payag ako.
Naku, ganun ka ba?
Ah, one hundred pesos Paris.
one hundred pesos, pares na yan.
Oh, Paris, oh, Paris.
Pero pag dumami muna, no?
Oh, dumami muna.
Siyempre, konti pa lang, eh, no?
Kunti, dalawa pa lang kasi.
Ah, ganun.
Kasi at saka ano, so, sa susunod, Pwede na twenty pesos.
Pero yung bayawak, di ba mahuhuli yung bayawak dyan?
Hindi, hindi, hindi kaya to, hindi kaya to, hindi kaya.
Hindi kaya. Hindi kaya. Ahas!
Hindi, hindi kaya din dito.
Hindi, hindi rin kaya.
Oh, ibon lang.
Hmm, ibon lang.
Mga pilago, antiyamis, mga ano, kalapati pwede dito.
Oh, ganun pala.
Oh, kalapati pwede.
Kalapati pwede rin. Manok!
Manok eh hindi kaya.
Hindi rin kaya. Nako.
Oh, hindi kaya.
So, lovebirds lang talaga. Yung mga ibon lang.
Lovers, oh. Oh, ibon.
Ang ganda ng kulay, boss, no?
Hmm.
Sige, boss, salamat!
Sige, salamat, boss.
Nako.